Guys, ngayon guys, sineselebrate ng aking papa ang kanyang 68th birthday noong nakaraang July 2. May pa-surprise ako sa kanya guys, munting surprise lang ba. Ang wish ko kay Papa na huwag niyang pababayaan ang sarili niya. Huwag nang laging magiinom kay senior na. And nagpapasalamat ako sa kanya sa sakripisyo niya sa akin at sa mga anak ko. Siya ang tumayong tatay ng mga anak ko. Lahat ginawa niya para sa mga anak ko. And lagi siyang nandyan kung ano man, kung anong problema ko, laging nandyan si Papa. Nagpapasalamat ako lagi sa kanya <clears throat> at lagi siyang pagsubok sa buhay. Hindi niya kami pinapabayaan, nandiyan pa rin siya kahit may mga pamilya na kami, hindi niya kami pinapabayaan. Papasalamat din ako sa mga kapatid ko, kahit ako andito, nandun sila sa probinsya. Hindi rin nila pinapabayaan yung mga magulang ko kasi guys, ako lang, kadalawa lang kaming, lima kaming magkakapatid, yung kaming dalawa lang ang wala doon sa Bicol. Ako at yung isa kong kapatid nasa Mindanao at ako andito sa Maynila. Matagal na rin kami hindi nakakauwi kasi nga sa pandemic. Surprise para kay Papa. Kahit anong hirap ng buhay, talagang ang magulang natin hindi dapat natin kakalimutan. I love you pa. Namimiss ko na kayo dyan sa Bicol. And kayo ni Mama, mga kapatid ko. Yan lang po. Ayan guys, ito ang aking munting surprise para sa aking Papa. Ayan po, panoorin natin.
Ayun, ayan, ayan, yun.
Nahiling naman niya.
Iyo po.
Nag-aarlat ng tigla sa Pardula.
Sa iya. So, ayan. Ma'am, thank you, thank you po. And ingat po dyan. God bless po. And yun, salamat po maray. Happy, happy birthday po. Maigi na din po. Ano, salamat po.